Hi guys! Mag-harvest ako dito ng dahon ng camote kasi magluluto ako ng ginataang langka na may dahon camote for lunch guys. Yan, ito na yung na-harvest ko guys.
Guys, i-chop ko na yung langka. Bali, hindi lahat ito ha. Hatiin ko lang to sa gitna. Bali, hati lang. Half lang guys. Kasi hindi namin maubos to sa isang kain ng laki. Siguro gagataan na lang to. Uh, langka with gata. Masarap din yan. Wala pa kaming langka dito sa farm guys. Hindi pa namumunga. Kung mamunga lang yung langka, ay nako. Hindi na kami bibili ng langka guys. Pero ngayon bumibili pa kami kasi hindi pa namunga. Magkano ang kilo ng langka ngayon guys? Mas ano, mas less trabaho kapag bibili ka lang ng natuktok na. Eh dito, ano, malayo kami kaya kailangan talaga buo. <laughs> Kasi kung bibiliin mo na nakatuktok na, pagdating dito, ano na, maitim na. Mas maganda yung bagong ano, bagong slice. Yun nga lang matrabaho. So, i-chop-chop ko lang ito guys. <laughs> Struggle is real. Ayun, slice na finally.
Tikman natin. Lapuyot guys. Mm. Mm. The best. Nanam-nanam. Mm. Namit. Nagata guys. Nagata eh. Nyaga kita guys. Guys, lunch tayo. Tingnan nyo naman. Very creamy. Hindi siya masabaw. Yan. Masarap. Tapos ipapartner natin ay uga. Uga. Pinakas na uga. Ako'y kanamit. Tapos may leftover paginas ang aga nga fried talong. Piniritong talong lang guys. Yan. So kain tayo ng lunch.
Kumain ka ba?
Kain tayo guys ng lunch. Yan. <laughs> Ang daming kanin. <laughs> Patay gutom for today's video guys. <laughs> Nagutom ako guys. Mm. Ngami ka.
Hmm, mami.
Init. Mainit.
Naguluto dan mukan un ano.
Mm. Uga oh.
Mabugnaw lang mo. Hmm.
Ano yung partner mo?
Talong.
Mm.
Kagana magkaon na. Kagana magkaon kung gutom ka, guys. Kain tayo, guys. Mm. Mama. Kain. Thanks for watching, guys. Bye.